Kumpirmado raw na hiwalay na talaga sina Xian Lim at Kim Chiu. Isa sa mga araw na ito ay magsasalita na rin ang aktres. Ito ang ibinalita ni Ogie Diaz sa kanyang latest vlog na aniya ay ayon daw sa kanyang source na common friend nila ng KimXi. Isa sa mga araw na ito ay magsasalita na rin finally si Kim Chiu. Kaya huwag nating pangunahan, say ni Ogie Diaz. Matagal na nang raw hiwalay ang dalawa at hindi lang daw maamin ni Kim Chiu. A friend of mine and a friend of Xian Lim and Kim Chiu told me na totoong hiwalay na si Kim Chiu at Xian Lim. Hindi lang maamin ni Kim Chiu kasi nga pinoproseso pa ni Kim Chiu at si Xian Lim. Hindi mo rin siya maasahan syempre na magkomento or magbigay ng kanyang statement tungkol dito, sabi ni Ogie Diaz. May 2 months na raw na hiwalay ang KimXi at nauna lang daw ng kaunti sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ang dahilan umano ng breakup. Sabi sa akin ng friend ko, wala naman daw third party. It's just that, parang walang mga plano si Xian Lim sa kanilang 12 years na relationship. Parang hindi niya priority. Parang naghihintay lang si Kim Chiu ng proposal. Dahil 12 years na sila, eh. Pagbabalita pa ni Ogie Diaz. At ang sabi sa akin ng aking source ay ang It's Showtime, ang isa sa mga dahilan kung bakit kaya pa rin ngumiti ni Kim Chiu. Kasi nga, bawal ang malungkot sa Showtime. Aniya pa, ikinwento rin daw sa kanya ng friend niya na sobra raw magmahal si Kim Chiu at totoo raw na binigay lahat ng aktres kapag nagmamahal. Well, abangan na lang daw natin ang pagsasalita ni Kim Chiu very soon.